Hello mga guys. Ayan, ibibidyo ko naman po sa inyo ito. Dalawang uri ng isda mga guys. Tingnan nyo po, magkaiba. Ano po? Ang isa po, ito pong isa, ayan, yung aking pong tinututukan ng camera. Yan po yung tinatawag na burlis dito sa amin. Yan. Ano, burlis, ayan. O yung tukod langit mga guys. Ayan, masdan nyo po mga guys. Oh. Yan po ang tukod langit. Ah. Sa ngayon po ay, ito po ay pambihira na. Pambihira na rin dito sa amin sa sa Quezon. Yan, hindi ho katulad nung ako ay bata pa, ito po ay napakarami, dagsa. Yan. Ito pong burlis na ito, tukod lawit, tukod langit kung tawagin sa amin. Kaya naman po ito tinatawag na burlis dahil kapag ito po ay lulutuin na mga guys, ito po ay binabaltan, binabalat po ang balat niyan mga guys. Yan po. Yan, yan po yan. Ang ibabaw po niyan ay balat. Yan po ay tinatangkas. Dahil yun naman pong isang tawag na tukod langit, yan po yung pinaka, yan, parteng ulo niya natanggal na lang po ay may nakaturo, nakala mo po ay matilos, kaya tukod langit ang tawag yan po. Pero pangkaraniwan po ay burlis. Ayan. Ito lang po ay hindi tanggal ang mga balat guys. Ayan po mga guys. Pagmasdan niyo po. Napakapambihira na po. Dati po ito ay napakamura lamang. Ngayon po ay napaka mahal na rin. May presyo na din po ngayon itong burlis na ito o tukod langit mga guys. Ayan. Ayan po, masdan niyo po. Ito naman pong isa ay yung tinatawag nating palad. Ayan. Ayan na rin po. Ayan po ang palad na isda. Ayan, tingnan niyo po. Ayan po siya mga guys. Ayan. Ayan. Ayan po ang kanyang mukha. Ayan. Kaya palad ang tawag guys. Ayan po. Tingnan niyo po mga guys. Ayan po yung palad. Ayan. Isa na rin pong uh, pambihira din. Dati ay napakadami ho nito. Napakalalaki. Yan mga guys. Kaya ho, tig-isa. Yan lang po ang nakatinda sa palengke. Kaya dun sa mga huli na mag-iisda. Yan, kaya ho yan. Tig-isa ho ng kinuha na binili. Yan mga guys. Oh, yan. Yan po ang palad naman mga guys. Yan. Yan po. Yan po naman ay napaka masarap lutuin mga guys. Yan po ay pinipirito saka tinataw siya ng luto mga guys. Yan o. Yan po yung palad. Yan. Ganun din po yan parehas. Ayan po. Yan kung ano pong gusto nating luto ay ari. Yan. Yan. Ito pong burlis. Maganda rin po ito yung inihaw o kaya ay ginatan. Yan. Pirito. Yan. Parehas lang po yan. Yan po mga guys. Oh. Tingnan nyo po.
Ayan. Okay po mga guys, hanggang sa susunod muli pong video. Nuod po tayo.